Oh, there you are, Barry. Hello, Kuya. One of the staff told me that my bestie's here, so I'm here to pick her up because I have lots of juicy stories to tell. What's with those looks? Barry?
I don't want to talk to you right now.
Huh? Barry? Kuya, what just happened?
I'll deal with you later.
Huh? Anong problema ng dalawang yun?
Barbara! Barbara, sandali. Ano ba ang mga sinabi sa'yo ni Aurora tungkol sa akin?
Look, Galvan, let's not talk about it.
I want to know.
It's all in the past. Huwag na natin balikan yun. But I just want to say I'm sorry kasi naniwala ako sa kanya sa lahat ng mga sinabi niya noon tungkol sa'yo.
Barbara, please. Gusto ko malaman. Kung hindi ba ako sinira ni Aurora noon, meron ba?
Pwede. Siguro. Pwede nagkaroon tayo ng chance noon. Hindi ko pa nga nakikilala noon si Enrico. Look, I'm really sorry, but I have to go.
Aurora, this is all your fault!
You. Ang sabi sa akin ni Aurora kagabi, Palacios ka daw. Anak ka ni Jessa?
Kilala niyo yung mama ko?
Of course. How can I forget her? Isang babaeng masahol pa sa 20 telenovela ang sinapit nang dahil kay Aurora.
Alam ko naman pong inapi ni Tita Aurora si Mama.
<laughs> Darling, hindi lang inapi. Aurora did horrible things to Jessa. Alam mo, kung naging tragic man yung naging buhay ni Vivian kay Galvan, you can consider hers heaven kumpara sa sinapit ng nanay mo kay Kuya Rodolfo nang dahil kay Aurora. Kaya alam mo, if I were you, gantihan mo si Aurora.
Miss? Eh, girl, sandali lang ah.
Sandali lang po. Huwag niyo lapitan yan. Baka budol yan. Yan mga nagpapanggap na bangga sila, tapos maniningilo sila.
Hindi eh, parang totoong nahimatay siya.
Sandali lang po! Sandali lang po!
Jericho, okay ka lang?
Bigla ko naalala yung kwento na pinagdaanan ni Mama sa mga Palacios. Tuwing naaalala ko yun, ako'y nadudurog para sa kanya eh. Sakit-sakit. Pero hindi ako pwede bumigay. Kailangan ko maging matatag. Lalo pa ngayon na nawawala si Rebecca. Kailangan ko mahanap siya. Kaya, Sam, pasensya. Alam ko ikaw yung totoong kapatid ni Rebecca. Pero ganun pa rin yung turing ko sa kanya.
Miss! Ah, kuya, tulungan po natin siya. Kailangan niya madala sa ospital.
Sige po, tara po.
Miss, gising po, miss. Teka, tandaan po ah.
Miss?